Bugtong hininga na lang.
Ano, the state of the nation is dire. It is sad. And for me personally, it is frustrating.
Ma'am, lahat ng
Sabihin nila, ako ay isang pro-China person. Matagal na nila yan na narrative na pro-China ako. I'm not pro any country at all. Ang sinasabi ko lagi, we need to develop, we need to maintain, and we need to level up our relations with all countries. Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately,
Panan din ng ating mga consumers, lalo na tataas yung presyo ng gas, ng oil.
Well, totoo yan, no? Kaya doon sa aking mensahe kanina, kung nakita nyo sa aking speech, ay sinabi ko na unahin natin ang bayan, huwag yung pansariling interes at tigilan natin ang pang-aatake sa politika.
But personally, ma'am, how would you score the action or so inaction ng Marcos government dito sa issue ng giyera ng Iran and Israel?
Well, it's a little too late. Too little, too late pala. Too little, too late. Too little, too late again. Dapat kasi the moment na nag-ano na ng, nag-release na ng missiles or nag-launch na ng missiles ay meron ng plano kung ano ang gagawin para sa mga Pilipino na gustong lumikas. Hindi yung aantayin pa kung kailan sarado na yung borders, nawawala na yung, nagka-cancel na ng flights ang mga airspaces doon sa bansa na malapit sa kaguluhan. So, dapat kasi nagplano, hindi naman, ano yun eh, surprise yun. Alam naman nating lahat na mangyayari yon kasi nagsabi na sila, silang dalawa na mag-aaway sila. Yung dalawang bansa ba, nagsasabi na sila. Kaya hindi siya sorpresa sa buong mundo. Saka yung pagtaas ng presyo ng krudo, hindi din nakakagulat yon sa ganun na pangyayari sa Middle East. Lagi yan, kapag merong sitwasyon doon sa Middle East, laging apekto talaga ang presyo ng krudo. Kaya dapat meron na ring plano doon. Mahirap lang naman pagplanuhan yung mga surprises eh. Yung mga alam na natin na mangyayari, dapat plug and play na lang yun eh. Pag nangyari na, ganito yung gagawin. Mabilis yung galaw at mabilis yung action.
Na lang. Kasi yun nga, nakita natin inatake yung Air Force Base ng US sa Qatar. Of course, marami nagwo-worry ng mga Pilipino kasi nga baka matulad yung nangyari sa Qatar dahil nga sa pag-side natin sa US sa issue ng geopolitics at baka magkaroon ng atake yung ibang mga kalaban natin. Are you worried po ba na baka gamitin cannon fodder ang Pilipinas sa possible na global war?
Depende yan sa Pilipinas at depende yan sa chief architect of our foreign policy. No? Desisyon niya ng presidente kung isasali niya ang ating bansa sa giyera, which I think is a very, very bad idea. Kasi kung nakikita ninyo ngayon, this is a war of supremacy and domination. This is a war of supremacy and domination. And in this war, you need money and power, which the Philippines doesn't have at the moment. Darating din tayo doon, sigurado ako. Pero sa ngayon, kung wala ka niyan, huwag ka sumali <laughs> sa giyera ng domination and supremacy. Kasi ikaw ang talo. Ikaw talaga ang talo. Kasi sa simula pa lang ng giyera, wala ka nang power, wala kang pera. Anong epekto nun? Pag nandyan na yung giyera, lalo kang mawawala ng pera, lalo ka mawawala ng power kasi ang mga kalaban mo are trying to show that they are superpowers of the world.
Okay, last question for this topic. Lance?
Yes, ma'am. Yesterday po, no, the Palace Communications Undersecretary Claire Castro quoted President Bongbong Marcos saying na Duterte's or your family are pro-China in response to your previous remarks po on illegal missiles for the High Commissions. What is your response po on that allegation that your family is siding with China?
No, hindi nila dapat ako pinapasagot kung pro-China ako. Sagutin niya yung tanong ko. Where is the independent foreign policy that is required by the Constitution? Where is it right now? Explain to the Filipino people how you are going to implement your independent foreign policy. Huwag nilang pasagutin yung nagtatanong na sasabihin nila ako ay isang pro-China person. Matagal na nila yan na narrative na pro-China ako. I'm not pro any country at all. Ang sinasabi ko lagi, we need to develop, we need to maintain, and we need to level up our relations with all countries.
Hindi lang sa China. Pero kung nakikita ninyo sa ngayon, nakikita nyo na we have problems, we have issues, we have challenges with our relationship with China, particularly with our issues and the implementation of the arbitral award in the West Philippine Sea. Bakit ka kikiling sa isang superpower na kalaban nung may problema ka? Kumbaga, may problema tayo sa China. So bakit tayo kampi sa US? Parang magkaroon ka naman ng dignidad as a country. Huwag yung parang, ano ba yung magtago ka sa saya ng iyong nanay? Ano bang saying yon? Oo, magtago ka sa saya ng iyong nanay. Hindi. You stand on your own and face China with regard to your issues in the West Philippine Sea. You don't lean towards another superpower and say na, "Oh, please help me because he is bullying me." Ano yun? We have our Filipino pride. And in international relations, kung wala kang away, wag mo simulan yung away. You always need to cultivate good relations with not just your neighbors, but the entire global community. Sila din naman nagpapasalita sa akin eh. Ayaw ko magsalita noon. Kasi nakikita ko yung mali na ginagawa niya. Pinipilit nila ako magsalita. Ngayon, sagutin niya. Nasaan na ang independent foreign policy ng Pilipinas na nasa konstitusyon natin?
We move on to the next, last two topics. Ate Sol.
Ma'am, may mga pumupuna po sa naging cabinet sa Australia, yung Malacanang has po para sa po o para sa. So once and for all, is the office still functioning? Kayo po ba as Vice President ay nakakapag-trabaho even if you are from personal cabinet?
Ha, alam mo kasi, hindi kasi nila naiintindihan, sorry ah. Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately, <clears throat> ay, alam mo, sa totoo lang talaga, nahihiya ako as a Filipino ba na nanonood yung ibang bansa sa atin and Ganito yung estado ng, this is the state of a nation. So, nilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. So, yun yung ibig sabihin ng personal. Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito. Pero nagtatrabaho pa rin ako. Sa official, ginamit namin ang pera ng gobyerno para sa lakad na ito, para sa trabaho namin sa Office of the Vice President. Yun yun. Hindi ibig sabihin na personal ay namamasyal. And so, yes, nagpapasalamat kami sa Filipino community ng Australia and nagpapasalamat kami sa Australian Police sa kanilang pagtulong-tulong para mabuo yung Free Duterte Now rally doon na sa Melbourne.
Hello, ma'am, nagkakaroon ng speculation na yung mga bansang pinupuntahan mo, ito po ba yung dalawang bansa, Australia at Malaysia?
Kung hindi sila bobo, maiintindihan nila yung ginagawa ko eh. Bobo kasi sila eh, kaya hindi nila naiintindihan. Umupo sila. Tingnan nila. Hindi ko sasabihin kung ano yung ginagawa. I don't like talking about how I think and what I think. So, kung meron silang gusto basahin doon, good luck.
Okay, we move on to other matters. Last three questions. So,
Good morning, I'd like to ask your comment po, since President Bongbong Marcos says this ongoing drug campaign is bloodless compared to that of your father's administration. To quote him now, sabi niya, despite the fact that we do not kill people that are just suspected of having anything to do with drugs, imbes na gano'n ang ginagawa natin, we are handling the drug problem in a different way. What is your reaction?
Well, it remains to be seen if the bloodless drug war will be successful, no? So, let us judge that bloodless drug war by the end of his term, kung successful siya o hindi.
Last two questions. Jen.
Comment lang din po sa sinabi ni PBBM. Yesterday po kasi, kasama po siya dun sa mga na-seize na floating shabu and tiniyak niya po na hindi na makakalabas ulit yon sa market. And kanina rin, nasa event siya kung saan na-instruct yung mga comment on that.
Hindi ko alam, ma'am. Trabaho ba ng presidente ang sirain ang ebidensya ng ano? Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
Ma'am, ba't tayo napapabuntong hininga?
Frustration lang. Frustrated sa ginagawa ng administration. Kasi hindi ito, ano eh, yung maganda sa papel, maganda sa picture, hindi ganun eh. Dapat paniguraduhin mo eh na gumaganda yung buhay ng bawat Pilipino.
Ma'am, are you attending the SONA?
Of course not. Bakit ako,
Last question.
Bakit ako a-attend ng SONA?
Ma'am, sabi ni Congresswoman-elect Leila de Lima, part daw ng game plan yung decision ng Ombudsman na magsagawa na ng investigation allegedly dun sa, yun nga, yung sa confidential fund mo. Since June 11 lang daw finorward ng House yung kanilang committee report. And then, after 4 days, pinadala ka na raw ng, ano, ng to comment na within, oo, within 10 days. So part daw yun ng game plan para unahan yung impeachment case mo. Anong comment mo dun, ma'am?
Part ng game plan nila.
Ng Ombudsman. Kasi since si Ombudsman ay appointee ni former President Duterte.
Ah, okay.
Kung madidismiss yung case mo sa Ombudsman, magkakaroon ng issue yun kung hindi pa tapos yung impeachment mo sa Senate.
Oh, okay. Hindi ko best person and the best office to answer that is the Ombudsman himself or the office of the Ombudsman. Hindi ko alam, ma'am, kung bakit nila inaksyonan at hindi ko alam bakit mabilis nilang inaksyonan. I don't know. Basta ang sinasabi ko lang, that the lawyers are ready to answer any charges, whether it is in courts, in the Sandiganbayan, or in the impeachment court.
Thank you.
Last na lang. Ma'am, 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 last na lang. Kasi ito, issue to sa criminality, ma'am, kasi you're very much aware po sa criminality, ma'am. Sabi ni General Torre na dapat daw lumabas daw yung mga pulis sa kalsada, hindi daw sa mga police stations. I know you have feelings about General Torre, pero do you think po ba yung
Ano yung feelings ko? Ano yung feelings? It's definitely not love.
Strong feelings against General Torre, pero sa tingin mo ba itong paglabas ng mga pulis natin sa mga istasyon would help resolve criminality sa bansa natin?
Oo. Kasi ganito yan, diba? Meron kang police to population ratio at meron kang gustong gawin na police visibility. Kahit anong gawin mo, hindi dadami ang police, dodoble ang police overnight para umabot yung police to population ratio mo at magkaroon ka ng pulis sa kada kanto na ang buong teritoryo ng Pilipinas. Dapat ang ginagawa ng Pilipino, I'm trying not to utter the word BOBO ha. Ang ginagawa ng Pilipino, nag-iisip siya. Ang daming teknolohiya na available na ngayon sa market. Paano ko ba gagawin at gagamitin ang modern technology para sa trabaho naming mga pulis? May drone, may robot, may CCTV, napakaluma na yan ng CCTV, at napakarami pang iba na pwede mong gamitin, pwede mong i-harness from the universe para gumaling, gumanda, at umayos ang trabaho ng pulis. Bakit nandoon ka pa rin sa ilalagay ko ang pulis sa kanto na with a drone, with a robot, kasi robot ang pagkakaalam ko sa pangalan nila, na pwede mong ipa, ano tawag niyan? Ipa, hindi, ikalat. Hindi.
Utilize.
Ipa, anong tawag nung pag nag, ano ang pulis? Nagroronda?
Patrol.
Patrol! Yes, sorry, sorry. Sorry. Pwede mong ipa-patrol, hindi napapagod ang drone. So magpatrolya yung drone 24 hours. Yung CCTV, hindi napapagod yan. So yung CCTV mo, 24 hours, bakit nandoon ka pa rin sa ilalagay ko ang pulis na hindi mo nga talaga mahabol yan lahat with ano, your ano, human workforce? So dapat ang iniisip mo, how to modernize and leverage the available technology out there to improve the Philippine National Police. Andun pa rin tayo sa 1980s, 1970s na magpatrolya ang mga pulis sa daan. Di ba nga, pwede mo nang hulihin ang tao or pwede mo nang i-charge ang tao or i-fine ang tao based on CCTV footage? Pwede na, di ba? Kasi meron ng contactless apprehension sa traffic na supposedly dapat ginagamit na rin natin. So, I mean, hindi ko alam. Sorry, I'm just really, really, really frustrated.
sa mga pangyayari.
Ma'am, how are you lawyers after the sa impeachment?
Sabi niya ni Attorney Michael Poa, he is the spokesperson for the defense team. So any questions about the impeachment, you can direct it to him and then he will give you an interview.
Ma'am, may kontra SONA ka?
Hindi.
Ma'am, saan po ako sa SONA? Kasi sinabi niyo sa schedule, you'll be with, rather be with
Oh, that's an idea, no? Ikaw nagbigay ng idea na yan.
Ma'am, tanong lang.
Ha?
Giselle Estrella. Ma'am, so pending ang
Hindi, no, ano, meron kasi kaming supposed rally, Free Duterte Now rally sa Korea. But naka-hold yun. Naka-hold yun. So, hindi ko alam kung matutuloy yun.
Is that the original schedule?
Sa SONA, sa 28.
So, ma'am, if you're not attending the SONA, very quickly, what is the state of the nation for you?
Ano, the state of the nation is dire. It is sad. And for me personally, it is frustrating.
Ma'am, lahat ng Free Duterte rallies, lahat yun na-attendan nyo? I mean, halimbawa may nag-schedule sa Korea or any other countries, lahat yun balak ng attendan talaga? Or
Sinusubukan namin, sir. Nagdedepende kami sa invitation ng Filipino community abroad. So right now, meron kaming naka-hold na Korea and merong confirmed na Kuwait sa August 8.
Okay, thank you.
<laughs> Dahil ano, ma'am, dahil meron pa akong kailangan kasi gawin.
So postpone siya.
Hindi man siya postpone, naka-hold lang siya. Ayusin lang yung schedule, kumbaga ba?
Ma'am, curious, yung nagbabayad ng expenses niyo, sila or personal money?
Ah, hindi, ako. Sila nagbabayad ng events. Kasi oh, sa kanila yung organization, event, coordination, permits, lahat-lahat. Yung travel ko sa akin.
And hotel.
Ah, yes, sa akin.
Basta linawin natin, hindi pa personal.
Pag personal, no government funds are used.
Thank you. Thank you, OVP Media.
Tapos na. Hindi na nag-aantay ang mga tao.